Entrance. Ito. Ito entrance.
Gallery six.
Lucia. Concepcion. Trinidad.
Soledad. Trinidad.
Hmm, hindi na makita yung iba.
Ito, ano to? Bio.
Hindi makita ang iba.
Concepcion. Concepcion. Lucia.
Mga picture lang nila.
Nina, eighteen fifty. Mag-anak ni Rizal. Francisco Rizal Mercado.
Bawal mag-ano dito. Ah, hipo-hipo.
Kaya ang dami dito ng ano, estudyante. Ako rin.
Ma-preserve pa yung mga, mga, mga damit nila, oh.
Ang ganda ng design pa nun, ano?
Kamison at lunti ang kimona na pagmay-may-ari ng mga Rizal.
Buti, buti hindi pa nakukunin.
Oo. Kaya bawal hawakan din yan kasi madudurog na.
Walang pila.
Ha? Akyat tayo sa hagdanan nila.
Uy, nag-reels ako.
Mga sinaunang kahoy pa to.
Oh, ganito yung mga bahay nila. Ganito yung... Ang ganda ng bahay nila. Baka meron din silang bibili rin. Doon yung mga ano nila eh, housemaids. Talagang amoy floor wax.
Oy, may plancha dito sinauna.
Jen.
Oo.
Uy, grabe yung ano oh.
Saka yung ano.
Anong tawag dyan? Yung malaking yan oh. Anong tawag dyan eh?
Alin?
Yung malaking lalagyan na yan, tap, ano yan?
Bawyo, bayot, bawyot sa amin yan eh.
Tap, hindi, hindi tapayan eh.
Bawyot.
Pambayo talaga, oh. Tapos ano yun, yun oh.
Ganyan yung abuhan namin nung araw.
Yung kayura ng nyog.
Oh, may kayoda ng nyug oh.
Parang sinaunang bahay.
May picture na yan.
Ah, sige, sige. One, two.
Hindi ko abot. Oo.
Yan.
Yung sinaunang makina oh. Oh, diba? Tapos may sungka. Ang sungka.
Girls' bedroom. Dito. Boys' bedroom. Parents' bedroom. Ay, hindi kayo pupunta doon sa boys' bedroom? Tsaka parents' bedroom.
Oo.
Ayan natin Michelle, yung kunwari ako doon. Kunan din kita dyan. Yung kunwari nakatanaw tayo sa labas.